Good morning, guys. So ngayon, may pupuntahan kami.
Araw nga 'to ng Sabado at napagdesisyonan namin bumisita dito sa may Piat. Balak nga din namin dito magsimba, kaya tara, samahan niyo kami.
So ngayon, papakita ko sa inyo kung sino yung mga kasama namin. Lovers! Tananan, tan, tan.
Maaga nga kaming umalis sa bahay kaya maaga kami nakarating dito. Pasok na nga kami sa loob para makapagsimba. Isa nga din 'to sa dinadayong simbahan ng mga Katoliko. Dami ngang dumarayo dito na iba't ibang lugar. Kaya kayo, kung gusto nyong bumisita at makapagsimba, punta lang kayo. I-search nyo lang sa Google Map yung daanan at baka mawala kayo. Ilang minuto naming paghihintay dahil hindi namin naabutan yung unang misa, sa pangalawang mass na lang kami magsisimba. Sabi mo ngang madaming pumupunta kasi kadalasan puno yung simbahan. Kaya naghanap na kami ng mauupuan kasi mamaya magsisimula na yung misa. Lagi nating tatandaan na ang pagsisimba ay importante. Hindi lang basta nagsisimba kundi may pananampalataya. So pagkatapos nga namin magmisa, pumunta kami dito sa may pagtitirikan ng mga kandila. Balak nga naming magtirik ng kandila para mangkulam, ay este, para magdasal. Kung ano-ano man yung pinagdarasal natin sa Panginoon at kung ano man yung hiling natin, sana matupad. Pero sana sa bawat dasal natin, kailangan din natin bigyan ng aksyon. Hindi din kasi mangyayari ang isang bagay kung hindi natin pagtatrabahuin. Pero sana, Lord, lahat ng tao ma-achieve nila yung mga pangarap nila. Pagkatapos nga naming magmisa at magtirik ng kandila, agad na kaming pumunta dito sa may Tuguegarao para makapag-mall. Init din kasi sa labas, kaya kailangan muna namin magpalamig at kumain. Minsan nga lang din magsama-sama sila Kit, Kuya Makmak at Justin at Pay. Kasi nga may kanya-kanya ding trabaho yung mga iba. Lalo na si Auntie Janet at Uncle Bong kasi sobrang busy nila. Pero happy to say, masaya silang magkakasama. Kumain nga lang kami dito sa may tusok-tusok. Para naman kahit papano, mabusog kami. Thank you nga pala kay Auntie Janet kasi trinit niya kami. Katapos nga namin kumain, dumiretso na kami dito sa may palaruan. Balak nga din naming maglaro kahit saglit lang, kaya sinulit na namin. Tuwang-tuwa nga yung mga bata. Isa na dyan si Ma'am Kit, nag-e-enjoy na sa paglalaro. Kasi pagkatapos nito, stress na naman yan. Pero kahit papano, nakapag-enjoy siya kahit saglit lang. Short vlog nga lang 'to, pero sana nagustuhan nyo. So, kita-kits again for another adventure vlog. Ako nga pala si Tin, tambay lang pero may pangarap. Bye-bye! Mukhang ayaw na nga nilang umuwi. Nag-e-enjoy na nga sila sa paglalaro. Pero bye-bye na!